Hi guys, for today's video, sorry pala kung nung nakaraan kasi ito nga pala yung ating dalawang lava cake na dapat ay ipaparaffle natin, 'di ba? So, nag-post nga ako nung nakaraan na meron nga dalawang cake na hindi nakuha. So, balak ko siyang iparaffle pero sorry guys ha, hindi natuloy yung pagpaparaffle natin. Siguro some other time, <laughs> babawi na lang ako. Actually, ang ginawa ko na lang kasi dito sa ating cake ay in-slice-slice ko na lang siya. Then nilagay ko siya sa solo na cake ano, cake, basta cake holder na clamshell na naka-slice look. Then, ayan, dinala ko na lang siya doon as pamerienda na rin sa mga nasunugan dyan sa may Lacson. So, alam ko maliit na bagay lang at alam ko dapat hindi na siya dapat pang i-video or i-document. Pero, sorry kasi dahil alam ko nagsabi ako sa inyo na ipaparaffle nga natin to. Pero siguro babawi ako sa mga, yung limang, I think hindi ko kasi na-monitor yung mga nag-share, pero may nag-isang nag-comment. I-PM mo na lang ako, be. Meron na lang akong i-give sa'yo for your New Year's cake. Ganun na lang, ano. <laughs> Then, ito na nga. So, nakailang slices din tayo. Alam kong kaunti lang to. Then, kasi namili din ako ng mga ilang kasangkapan na hindi ko na ginagamit. Pero maayos po ito lahat. Yung iba nga dito, treasure na eh. Itong kaldero na to, gamit pa namin to doon sa dati namin tinitirhan. Eh, dahil bawal nga kasi ang digaas dito, talagang induction. Hindi ko na to nagagamit. Pero talagang kinikip ko to. Nakita nyo naman talagang binavalue ko yung mga gamit ko na to, itong mga kawali na to. Yan, yung mga kaserola, pitchel, mga baso na maayos pa talaga. Kasi pag talaga akong nagamit mga pinggan, nakita nyo naman ang itsura, di ba? Bago-bago pa talaga yung mga Tupperwares. Talagang mga kinikip ko yan, talagang maano talaga ako sa gamit. Hindi rin ako basta-basta nagtatapon. Kaya talagang naisipan ko na ito pa lang kasi yung mga napili kong ipamigay. Though, sa pagbalik, mamimili naman ako ng mga damit na pwede nating maibigay din sa kanila, sa mga nasunugan. So, dito lang talaga kasi sila nakastay sa may basketball court dito sa may Velasquez, sa may tapat ng Emilio Jacinto. So, sila yung mga nasunugan nung nakaraan. Kung nalaman ninyo yung mga sinishare kong video nung nakaraan sa aking main page. So, sila po yung mga family na nadamay. So, alam kong napakamaliit na bagay lang itong ginawa ko. Pero sana sa maliit na, ano, na bagay na to, eh, kahit paano, eh, 'di ba yung sa, kahit sa sweets man lang, eh, yung lungkot, 'di ba, na kahit sino naman, 'di ba, naiiyak ako. Kahit sino, napakahirap talagang masunugan, lalo na yung magpapasko, 'di ba, yung gantong maranasan mo, napaka ano. So, sabi ko nga sana sa ganitong maliit na bagay na pagkain ng Keyks ko, eh, Kahit talagang napasaya naman sila ng kaunti, 'di ba? Yung 'di ba pagka stress ka, eat sweets, yung parang ganon. Alam ko kaunti lang to, sana sa susunod na mga araw eh madamihan ko pa yung maidala ko sa kanila para lahat naman ay mabigyan. So yun lang guys. So sorry talaga kung hindi natuloy ang ating pagbibigay ng ating paraffle kasi mas inisip ko na sa kanila na lang i-give. So siguro next time mag-bake na lang ulit ako ng sobra-sobra pa para makapamigay pa tayo ng mas marami pang mas mabigyan. So yun lang, hindi ko to shinare or binidyo para magpa kung ano-ano man. Eh gusto ko lang po talagang mag-explain. So yun lang po, maraming maraming salamat at sana po sa mga may kakayahan din na gaya ko, kung may mga sobra po kayong mga kagamitan na mga hindi nyo naman na ginagamit o mga damit na hindi na sinusuot. Sa mga damit, mamimili pa po talaga ako kasi yung mga nakaraang may nasunugan din sa apila, nakapagpamigay na ako pero mangangalkal at mangangalkal pa rin naman ako para makatulong naman. So ang saya nila, 'di ba? Pinaghati-hatian nila yung itong mga kasirola, kaldero, kawali na to, yung mga pinggan, mga baso. Ayan. So alam kong napakasimple lang nito, kahit yung itong proseso na to, matitino pa to, talagang ibinigay ko na lang yan sa kanila. So yun lang guys, bye-bye.